Muling sinubukan ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia vessels na, harangin ngunit hindi matagumpay na pigilan ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na, magpadala ng mga probisyon sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kinumpirma ng National Task Force on the West Philippine Sea, N T F W P S, sa isang pahayag, ang pagtatangka ng China noong ikaapat ng Oktubre na ihinto ang isang resupply mission na tinatawag na, Routine Rotation and Resupply, R O R E, ng militar para sa mga tropang nakatalaga sa Sierra Madre. Sa kabila ng mga pagtatangka ng malaking bilang ng mga sasakyang pandagat ng China Coast Guard, C C G, at Chinese Maritime Militia na harangin, harass, at panghimasukan ang nakagawiang misyon ng R O R E, ang mga supply ship ng Pilipinas na, Unaizah May one, at Unaizah May two, na sinamahan ng mga barko ng P C G na B R P Cabra, M R R V four four zero nine, at B R P Sindangan, M R R V four four oh seven, matagumpay na nakarating sa B R P Sierra Madre, ulat ng N T F W P S. Muling iginiit ng N T F W P S na ang mga resupply mission para sa mga tropa sa Sierra Madre, at ang pagpapanatili ng grounded warship, ay naaayon sa internasyonal na batas, at regular na operasyon na naglalayong tiyakin ang kaligtasan at kagalingan ng mga sundalo sa remote outpost. Ang mga misyong ito ay isang lehitimong paggamit ng mga tungkuling administratibo ng pamahalaan ng Pilipinas sa W P S, alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea, ang twenty sixteen Arbitral Award, at mga lokal na batas, sabi ng N T F W P S.